Magandang araw po, si Dr. Willie Ong ito. Ngayong araw, ang topic ko ay tungkol sa pakwan. Maraming benepisyo ang pakwan sa katawan natin, pero nililinaw ko po, hindi naman talaga ito gamot o para makagaling sa mga sakit, pero kasi kailangan naman natin kumain. So, imbis na kakain tayo ng mga matataba, mamantika, maalat na masama sa puso natin, dito tayo sa mas healthy na gulay at mga prutas. Okay? Ang pakwan, number 1, maganda siya sa puso at sa ugat. Ayon nga sa US Department of Agriculture, may pag-aaral to. Ang pakwan ay nagpapataas ng arginine level sa katawan. So, nagpaparelax siya ng mga ugat sa puso at sa utak. Pwede makatulong yan sa mga sakit sa puso, pati sa utak. Pangalawa, may tulong din sa blood pressure kasi ang pakwan may potassium, may magnesium, medyo nagno-normalize yung blood pressure. Pero yung gamot ninyo sa high blood, syempre, tuloy-tuloy. Ito mga pangtulong lang. Number 3, may pag-aaral nagsasabi na may tulong ang pakwan pampalakas ng sex drive. Kasi nga dahil dito sa arginine na pinapabuka yung mga ugat, posibleng makabuka din ang ugat doon sa ari ng lalaki. Number 4, itong pulang pakwan, pwede makaiwas sa cancer. Kasi ito, pag pula siya, may taglay na lycopene. Alam natin yung lycopene, panlaban yan sa cancer. Ngayon, yung dilaw na pakwan naman, merong yellow variety ng pakwan, maganda naman yan sa mata. May taglay yun na lutein na makatutulong makaiwas sa cataract and macular degeneration. And number 6, ang pakwan kasi matubig yan eh. 92% alkaline water yan. At may nagsasabi, pag alkaline nga to, eh, mas safe yan sa sikmura, safe to sa may ulcer, may heartburn, may GERD, yung nangangasim. Siyempre, mas gusto natin itong mga pakwan na matutubig kumpara sa mga maasim na prutas. Siyempre, pag may ulcer na kayo, medyo iwas sa oranges, sa pinya, sa suka, sa sili. Maasim kasi ito, hahapdi yung sikmura. Number 7, ang pakwan, pwede may tulong sa singaw. Medyo parang refreshing siya sa may singaw. Tsaka sa may bad breath, mababawasan din yung bad breath ayon sa mga eksperto. And huli sa lahat, number 8, pampalambot din ng dumi ang pakwan. Sa mga laging nagtitibi, yung mga constipated, may almoranas, di ba nahirapan dumumi, kumain ng mga 3 o 4 na hiwa ng pakwan. Pwede mo rin dagdagan na papaya. Ito po yung mga pampalambot ng dumi. So, sana nakatulong itong tips ko para sa inyo. Pwede naman kumain ito araw-araw. Gaano karami? Siguro mga 2, 3 hiwa araw-araw. Okay po yan. God bless po.